Isang pasahero na nag-crash na Air India flight ang himalang nakaligtas sa malagim na plane crash. Ang kwento niya, dumaan at tumalon siya mula sa emergency exit bago pa man sumalpok ang eroplano sa binagsakan nitong gusali. Yan ang Frontline News Abroad ni Rainiel Pawid.
Ito ang aktwal na kuha ng eroplanong papunta sanang London mula Ahmedabad International Airport sa India. tatlumpung segundo lang matapos mag-take off, bigla itong bumagsak at sumalpok sa kalapit na medical school dorm. Dalawang daan at apatnapu't dalawa na sakay ng eroplano ang unang napabalitang namatay. Pero sa gitna ng retrieval operation, isang duguang lalaki ang ika-ikang tumayo mula sa pinangyarihan ng insidente. Siya ang trenta'y tres anyos na si Ramesh Viswash Kumar. Dinala siya sa ospital dahil sa mga sugat. Kwento ni Ramesh, tumalon siya mula sa emergency exit bago pa man bumulusok ang eroplano sa gusali.
वो मेरे नज़रों के सब सामने हुआ था। मेरे खुद को मेरे खुद को भी बिलीव नहीं होता कि मैं कैसे उसमें से ज़िंदा बाहर निकला, क्योंकि थोड़ा टाइम के लिए कि तो मेरे को लगा था कि मैं भी मरने वाला हूँ, लेकिन जब मेरी आँख खुल मैं देखा ना तो मुझे लगा मैं ज़िंदा हूँ। तो मैंने ट्राई किया, जब मेरी सीट थी वो मेरे बेल्ट निकाला मैंने, वो ट्राई किया वो जहाँ से निकल सकता वहाँ से।
Nakaupo si Ramesh sa eleven A seat na katabi mismo ng emergency exit. Para sa mga eksperto, maituturing na himala na nabuhay ang British Indian national. Binisita na rin siya ni Indian Prime Minister Narendra Modi sa ospital. Pero sa kabila ng nangyari, habang buhay dadalhin ni Ramesh ang bangungot, lalo't kasama sa nasawi ang kanyang kapatid na si Ajay. Namatay rin ang isang pamilya na magmamigrate sana sa London. Nakapag-groovy pa sila sa loob ng eroplano bago ang malagim na trahedya. Sa kabuuan, umabot na sa two hundred sixty-five ang nasawi sa trahedya. Kabilang na riyan ang ilang estudyante at doktor umano na nasa loob ng dormitoryo na pinagbagsakan ng eroplano. Bakas sa bawat sulok ng gusali ang iniwang pinsala ng trahedya. May mga pagkain din sa ilang lamesa. Senyales na posibleng kumakain ang ilang residente nang sumalpok rito ang eroplano. Dahil sa malagim na disgrasya, naiyak na lang sa sakit ang mga naulilang pamilya habang nasa labas ng ospital. Naglunsad naman na ang pamahalaan ng India ng formal na investigasyon para sa nangyari. Sasagutin ng Air India ang mga gastusin ng mga nasawi at magbibigay ng mahigit anim na milyong piso kada biktima. Nakikipag-ugnayan na rin ang India sa U S National Transportation Safety Board at U S Federal Aviation Administration. Nagbabalita mula sa Frontline, Rainiel Pawid, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.